Hello, fog.
Lamig. Yan, lamig ito eh. Sarap-sarap ng ano.
Ito po yung Station of the Cross.
Ito na kami sa ulap. <laughs> Station of the Cross.
Opo, yan yung first.
So guys. <laughs> Ulap! Stig! Hindi ko na siya makita. May ulap na. Ano mo nga ako picture? Ah, videohan mo ako.
Ano, mag-aano ka?
Yes.
Narampa ka na naman.
Ito na. Naka-video yan, uy.
Okay na to?
Yes, my dear.
O, kamusta naman ang pagpunta mo ng Baguio, Yots?
Super experience na dito ako sa ulap. Ah, require kasi <laughs> Meet the familiar.
Mm.